Mga kapobre, maayong udto, karon lang po ko nakakuan. Video-video na ko, diri na ko nagsugod. Luto na ko sa among alas 11:30 na. Luto ko sa among para paniudto. May isda na prito na lang ko temprano. Luto. Luto. Nya. Naa man ko'y, mga kapobre, naa man ko'y utan. Katong gahapon namo gata. Ako na lang to initon. Nasa ref, mo na lang to. Murag nag-repeat lang ni among sudan gahapon sa paniudto. Inani man pod among sudan paniudto kani isda ah. Inaning isda giprito o gata. Ma-repeat lang pod nako. Karon magluto kay naa pa man. May magsigluto ko sa mga kay no, kumahal ang mga lamas. Kamahal sa mga lamas. Aslo nga apatay kuan. Mga kapobre. Kani. Mara oh, sa ubos. Kani na lang. Mo na lang akong inito. Mo ni gahapong gata. Inito na lang nako, recycle. Unya pa ni hapon, magsabaw lang po kog isda matambaka na mo ko isda gyapon. Kay dili ta magsikon kay mahal kay mga paliliton karon. Mahal. Mahal kay mga paliliton, mga lamas pa lang daan. Ginoo ko ang sibulyon diri sa mga kapobre. 320. Paunsaon na lang. Ana kadako tag 10. Ay. No. Mga sebolyon, luya, mahal. Gata pas kung wala kay tinanom lubi, palit pa ka gata, pila ang gata, pila ang gulay karon, walay tag 10 nga gulay. Ah, sari-sari nimo. Hapit pa gani 500. Malunggay pa kung lima ka klase, na kanya mo unom ka klase gulay. Na.
Ay, ang buhay sa Pilipinas. Niluto ko sa kung among giinit kay ang tigulang namo dito sa iyang payag. Gaan pa na ako tukan, kaon. Said you. Tigulang akong ugangan taga ano alas 12. Alas 12:30 na mo. Tagaan na ko para na siya imerinda unya. Hindi ko makaluto merinda na siya. Kanon. Gulang na. 82. Wala man mo nangutana <laughs> pero ingon na lang ko. 82 years old na bayad ko. Amo siya gilain kay mas presko pa siya do dito sa gawas kaysa diri. Na mag-electric fan pud siya, panuhuton. Unya di pa siya may electric fan, init kaayo. Dito na lang siya kay wala siya electric fan, presko pa siya. Pati ang baho sa iyang kuan umugawas pa. Dili man sa imong Nay uban, dili man sila kasabot. Kaya niingon ganahan pa siya dito. Kubo niya kay presko pa siya dito. Initan pa na ko siya gulay. Lagot. Maglagot ko ni sa kung oy. Gasol, tang gastob. Unsa na oh? Mag-itom. Mugaw na kaayo. Ako na paling sa katakong gas range oh la Germania. Ang oven ako, dalan oven. Sa kato akong kwan. Para kato na pod akong Mga kapobre. Kani ako na po ni pahugasan, mga palimpyo. Mama ni akong gas range oh. Na. Okay pa na. Mao pud gyapon ako na palimpyohon kato na pud dala pa oh. Pero ato diferensya ako lang gikampiyon kay lisod man gud to ingon nato magluto ka kanang duha ka dagko karahay, di ka makaluto kay isa lang dako dito niya, gagmay na niya mag-abot iyang mga kwan, dili pwede na. Samantala ning nag-ilis anay ko kani akong gikan, oo, makakuan pa ka duha na ay karahay na kato, dili isa lang na upat siya pero ginagmay. Ah, tulo oh, tulo ka ni siya ka ano man dili mag-abot kung makakuan ka karahay diri, oo. O, upat. O diri may karahay isa. Itak-ang nimo. Na di na pwede diri kay dugol kaayo oh. Na. Dapat magdugol. Ako na lang to pa limpyuhon. Para diri ako kani kato na pod akong gamiton. Ko palimpyuhan. Pwede pa ng gulay, oy, kaysa mamalit ka gulay. Dili sa mo suroy, medyo barato-barato lang. Gulay, ito gata, tag 15. Tag 15 pa. So, uban 50 na na. Tinuod man kay mahal kayo ang gata. Unya, ilang gata ginagamit. Dili pa presko kuan. Mga kukumama na. Kay mao lang man gyapon mopalit kag lubi. Pila ang lubi karon? Masurtian pa kapat kag lubi, mukagod pa ka, masurtian pa kag daot. May na lang sa mua diri, mga kapobre, kay dako pa kog advantage kay naa mi mga tinanom lubi, katong gagmay nga lubi na daghan man bunga na maka butong pa mi, makagata pa mi. Dako kay advantage nagtanom-tanom, bali tulo ka punuan. Kung makita man nimo kana sa akong vlog, uban tan-aw ka katong mga kuan, isa nagtan-aw sa primero na akong kuan ato atong mga punuan lubi. Na maka mao na di nami magpalit-palit. Mao ra po naka-advantage sa among ah. Paabot na lang ko, mga kapobre, sa mubukat akong giinit gulay. Magpahda na nako, ready na. Paabot ko sa akong anak na mabot ko sa eskwela. Grade 11. Akong sakto. Ganina, nagpan lang ko ito. December 1 na rin, mga kapobre.
Unta, may grasya kung bana madawat nila para karon December makapadula-padula ko ginagmay sa akong panyo na ko akong pagmangkon, kung mama, kung suo magpadula-dula. Naghatag kahatag ko ginagmay kung may grasya madawat akong bana. Sana katong mga dungog-dungog nila matinuod. Kay dili man na sa istorya lang. Ito na lang, di na lang gud ta kay ilipay ko. Dula-dula ko.
Meanwhile.
Prito kog saging para merienda o akong giribusaw. Nani ko gusto. Akong giribusaw. Bahala ninyo diabetic naman ko gusto. Ribusaw yun. Ani jud ko masing kamote, saging, nani jud ko gusto. Akong ribusaw na ako. Kapobre. Sa mga gagmay pamiani jud sa tinuhog katong sa amoa jud elementary pa ko hantod karon tigulang man lang siya nani gapon niyang negosyo sa amoa sa Basilan. Ayan. Ano siya, mga kapatid. Tapos partneran ko. Ay, sus. Mao jud ni. Bitaw pirmi, bitaw pirmi. Sabi ang ano siya. Sa sa saging. Karon wala naman kayo mag-ingon ani kay ang ila katong ginaprito butang na daan murag cube ba, banana cube. Kung gibutang na inig prito butang na daan asukar yung inani klase kato ingon gi inani giribusa wala na kaayo. Inani ko nag-slice slice. Dapat duha ni siya kay isa lang. Ano na? Wala na na. Ano na siya?
Pa na siya. Uga na siya, oh. Ano ko gusto? Ano, gusto. Uga na siya, mga kapobre. Ano, ano. Yan. Yan. Na. Ay, init kaayo. Nakuha na nako. Mana, mga kapobre. Mana.
Mga kapobre.
Kaon na ta. Kapobre. Coke. Partner. Init, init. Bye-bye, mga kapobre. Thank you sa paglantaw. Subscribe mo sa akong YouTube channel. Suporta mo, mga kamamshi, mga bye-bye. Thank you for watching.